Anne Curtis nagdadalang tao na pala kaya nawalan ng malay. Isang malaking balita ang lumabas kamakailan nang maungkat ang tunay na dahilan ng pagkahimatay ni Anne Curtis. Ayon sa mga malalapit na kaibigan, biglaang nahilo si Anne dahil sa maagang sintomas ng kanyang pagbubuntis, na nagresulta sa kanyang pagkawala ng malay. Agad siyang dinala sa ospital para sa pagsusuri, at doon na kinumpirma ng mga doktor ang masayang balita. Labis ang tuwa ng kanyang asawa na si Erwan Heussaff nang malaman ang dahilan ng insidente. Sa kabila ng naunang mga usap-usapan, naging simbolo ng bagong pag-asa ang kanilang sitwasyon. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta at pagbati sa mag-asawa. Sa ngayon, nakatakdang magpahinga si Anne at iwasan ang stress habang inaasikaso ang kanyang kalusugan at ng kanilang magiging anak. Patuloy na umaasa ang kanilang mga tagahanga sa masayang pagbabalik ni Anne sa spotlight matapos ang kanyang pagbubuntis.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.